Pinagbawal na ng Department of Migrant Workers na maglayag ang mga Filipino seafarers sa mga barkong naglalayag sa Red Sea at Gulf of Aden matapos ang pag-atake ng mga Houthi rebels sa barkong MV Transworld Navigator. Si Noel Talacay sa detalye.
We therefore will no longer process or allow the boarding of seafarers on board these three principals or ship owners who had been the subject of an attack.
Ito ang inanunsyo ni Migrant Workers Secretary Cacdac kaugnay sa pinakabagong hakbang ng ahensya sa paglalayag ng mga Pinoy seafarers sa Red Sea at the Gulf of Aden. Bawal nang maglayag ang mga Filipino seafarers na sakay ng Galaxy Leader, True Confidence at MV Tutor na madalas dumadaan sa mga nabanggit na karagatan.
We will take action with respect to the principals or ship owners who had been involved in at least the three major attacks, Galaxy Leader, True Confidence, and Tutor.
Bukod dito, nakipag-ugnayan na rin ang DMW sa Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Marina at Department of Foreign Affairs para sa tamang maritime security. At para naman sa mga tripulanteng nasa gitna ng karagatan ngayon, kailangan magsumite ang kanilang ship owners ng threat and risk assessment sa DMW na re-reviewin naman ng AFP, PCG, Marina at DFA kung papayagan silang lumayag sa mga high-risk and war-like areas.
We will have proper coordination with the security experts in terms of helping us out in assessing these threat and risk assessments.
Matatandaan, sinalakay ng Houthi rebels ang Galaxy Leader kung saan 7 buwan nang hawak ang 17 tripulanteng Pinoy. Nabawi man mula sa mga rebelde ang MV Tutor Confidence, di pa rin mahanap ang dalawa pang Pinoy na tripulante nito. Gayon din ang MV Tutor. Isang tripulanteng Pinoy rin ang nawawala. At sa pinakahuling pag-atake ng Houthi, 27 Pinoy seafarers ng MV Transworld Navigation ang hawak ng mga rebelde.
We continue to handhold and then are still in direct communication with the family.
Matatandaan, naglabas ang International Bargaining Forum ng listahan ng mga lugar ng high-risk at war-like areas at kasama rito ang Red Sea at the Gulf of Aden. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.